Ano balita? Ano ba pinagmula ng sunog?
Alam mo, Estong, sa palagay ko, sinadya yung sunog.
Ha? Bakit? May kaaway ba si Crisanto?
Eh,
Sandali, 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 ha? Parang ako yata pinariringgan ninyo, ha? Ako yata pinariringgan niyo kayong dalawa. Bakit ko naman susunugin ang bahay ni Crisanto? Aber, pag sinunog ko ang bahay ni Crisanto, paano ko masisingil ang mga utang niya sa akin?
Ito naman!
Hindi niyo man naisip yan?
Guilty, guilty.
Guilty kita dyan, makita mo.
Guilty? Guilty?
Ay, hi, Robert!
Eh! Dali ka nga dito, Kapitana! Bakit ako? Eh, ginawa ko lang naman yung inutos sa akin ni Kapitana.
Ay! Oh! Linawin mo yung sinasabi mo, ha? Ang inutos ko sa'yo, tumawag ka ng bumbero. Aba, eh, matinong kapitana yata ito.
Tama! Check! Grabehan naman kasi kayo. Di nyo ba alam na yung kabaong na dinunit ng munisipyo, aba, binigay ni Kapitana kay Mang Crisanto at hindi lang yun. Pumayag siya na doon iburol si Mang Crisanto sa barangay. O, di ba? Kaya, naku, tigilan niyo yung pag-iisip na masama kay Kapitana. Very wrong!
Oo nga! At ito para sabihin ko sa inyo ha, hindi ko pagtatangkaan ang buhay ni Crisanto dahil hanggang ngayon, naniniwala ako na hindi tinatablan ng apoy ang mga mangkukulam.
Ha? Biglang nawala si Kapitana! Nawala? At si Petra! Nagsa demonyo! Nakita niyo ba?
Nawala.
Kapitana, nawala daw tayo!
Tsaka pa! <laughs> Hindi kayo nakakatawa!
Huwag mo na hanapin yung mga demonyo. Ganyan talaga biglang nawawala. Wala namang mabuting ambag sa usapan. Hayaan mo na yun.
Ay nako, umalis na tayo rito.
Sila na lang ang idunit natin.
Ay, salamat! Umalis ang mga demonyo!
Umalis na kayo!
Oh, aesthetic, aesthetic.
Ay, te! Souvenir, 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 souvenir.
Aesthetic,
Souvenir, souvenir kayo dyan, te.
Sige, salamat po.
Ayun, nakausap na namin. Ang sabi nila, sinadya daw yung sunog sa bahay.
Paano nila nasabi yun, ate?
Di ba may nabanggit ka na nung pagpasok mo sa bahay may naamoy kang gaas? Napansin din yun nung investigador.
Pero bakit kaya pinatawag pa tayo ng medico legal?
Hindi ko nga alam eh.
Magandang araw po sa inyo.
Magandang araw po.
Magandang araw ho. Bakit niyo ho kami pinatawag?
Ang sabi po kasi, namatay daw po si tatay dahil po sa atake sa puso. Dahil daw po sa usok.
Totoo yun. May laso ng usok na pwedeng maging sanhi ng heart attack. Pero may nakita kaming isa pa sa pag-examine namin sa kanya.
Ano ho yan?
May fracture sa bungo ng tatay ninyo.
Hindi siya nadulas at nabagok. Tulad ng una nating inakala. Mukhang may humampas sa kanya. At sinadya ang paghampas sa kanya.
Ano pong ibig niyo sabihin? May pumatay po sa tatay namin?
Posible.